Sumama mo ako.
Saan tayo? Ikaw na lang driver. I insist. Ako na. Bye!
Happy?
Sa tabi na lang po. Boss, one hand.
No hand. <laughs> Charot lang, tapos na kami. Let's go mga bakla! Ginawa nila akong driver. Buti na lang makakakain tayo ng masarap.
Oy, hindi ka lang driver.
Taga-bayad <laughs> kasi.
Tagabayad ka rin.
Kapal mo, libre niyo ako!
Nilibre mo ba kami?
<laughs> Alam agad ni Mona.
So, nandito na tayo sa Red Lotus. Ito yung branch nila sa B G C. Sobrang excited ako. Sobrang sarap ng mga pagkain dito. Excited ako matry nila.
Excited ako. Parang gusto ko orderin lahat. Libre mo ba kami?
Hoy, kapal ang mukha mo! Red Lotus is a modern contemporary Chinese restaurant at sobrang sarap ng mga pagkain nila. Talagang authentic. And let's order.
Let's order or ikaw lang
Oh, let's order. I'll order.
Huwag na kayo mangopya.
o
Order ng ito, ito, ito. Ayan.
lahat po.
Ang kapal mo, huwag mong pakinggan. Order din po kami niyan. Ito, tsaka ito, ito rin, ito. Tsaka, basta sa akin po lahat yan. So, ito yung truffle xiaolong bao. Sobrang sarap niyan. Sasawsaw nyo lang siya. Sarap.
Truffle, good.
Oh. Buti nga napaso ka kasi may soup siya pero sobrang sarap.
Hindi, nakagat ko siya.
Next! Ito naman yung char siu tostada. Cheers!
Si brother.
Hayaan mo siya.
Wait lang.
Gutom na ako.
Parang chili.
Mm.
Mmm. Sarap.
Isa to sa mga pinaka-favorite kong Chinese restaurant. Next, sobrang cute, di ba? Mukha siyang carrots. Sasawsaw ko sa chili oil. Mmm, that's so good. Deadma, deadma na kami kasi gutom na kami.
Ngayon na tayo mag-usap.
Sarap. No joke. Ang sarap-sarap nitong carrot dumpling.
Mm, ang sarap.
Ang sarap!
<laughs> From itong kanilang peachy glazed pork. Siyempre, isawsaw natin sa chili.
Mm. Mm. Ang sarap.
Ito yung peach. And rolled napa cabbage. Ang sarap kasi ang lutong ng gulay. Ito yung solid. Tingnan niyo yung mga chili. Di ba sobrang hilig ko sa maanghang? Tignan niyo naman. So ito, hindi mo na kailangan isawsaw kasi Szechuan siya. Sa maanghang na yan. Ang lambot. Pinaka-favorite ko to. Feeling ko maging favorite mo to.
Favorite ko na.
Lahat na kinuha niya. Ano, gutom na gutom ah.
Medyo.
Ito na yung family bonding namin kasi wala si mama at yung ate ko, nagwo-work sila. Eh kami, mga gutom kami. Kaya kami-kami na nagsama-sama. Madali naman to kalad ka rin tong dalawa, basta pagkain na masarap. Oh my God, may pasta pa oh.
Sarap!
Pahingi.
Sarap!
Sarap ng cheese nila, no?
Diba? Tsaka yung kagandahan sa kanya, iba-iba talagang dishes na makikita mo. Kailangan nyo ito matry. Ito naman ang kanilang salted egg. Ito favorite to ni Mama, kaya iti-take out namin yung iba. Tatanggalin nyo lang ulo, tapos kainin nyo na. Mm, sarap. Alam mo talaga masarap yung pagkain kapag nagde-deadmahan na kayo. Pero hindi ko sa inyo gaano kalutong tong crispy pata nila. Mainggit na lang kayong dalawa.
Wow, A S M R.
Sobrang sarap. Pag mahilig kayo sa pagkain, dapat matry nyo yung Red Lotus. Mai-enjoy nyo talaga siya. I like this siopaw. Ito yung toasted siopaw. So nakikita nyo. Alam mo yung lasa nito, yung mga dinadayo, yung pinipilahan, o yung siopaw na trending, ganyan-ganyan yung lasa niya. Food trip tayo today talaga. Ooh! Tsaka ito yung isa sa pinaka-favorite ko, mango pomelo. Mm! So ito naman yung ube gucci nila. Ito favorite ni Mama to, sobra. Kaya take out ko din siya. Ang kapal ng mukha nito, nagte-take out na siya. Nagtuturo siya.
Teka, binigay na lang ako sa.
Ito, chocolate xiaolong bao. I love this. So, kaya ko siya nagustuhan. Hindi siya yung parang typical Chinese restaurant sa makakainan nyo. Yung brother ko iniwan na kami kasi sabi bayaran na. Kaya hindi ako nagja-joke.
Grabe.
Oh, bato-bato pick sino magbabayad.
Lang wallet ah.
Anong walang malit pag di mag-ano ka, mag-utang ka dun. Bato, bato, pick. Oh, patay ka.
Three hours.
Hindi. <laughs> Yung bill po sa kanya. Talo.
Ah, sige ako na magbabayad.
Ikaw na. Kahit siya yung nagbayad. Meron naman siyang <laughs> mango. Meron pa. <laughs> Oh, ayan. Para hindi sumama loob mo. Shit, napakayaman talaga ng kasama ko.